Heyo, heyo. Ito, hindi ko pa natatapos yung ano, tatlong ano, yung first round ko, tatlong plato. <laughs> Kumuha na ako ng ano ulit, panibagong ano, oyster kasi nasarapan ako. At saka ceviche. Kasi ito, at saka kumuha ko ng ano, sukang Iloko. Tikman natin. Ang sarap, parang ano, para suka sa Ilocos. Ilalagay ko dito mamaya sa ano, sa oyster. Masarap daw eh. Ito, hindi kinaya ng power ito. Titignan ko kung kakayanin ko mamaya. <laughs> Kasi malalaki ito. Halos 1 foot yung ano, yung haba eh. Ayan, no. Mula dyan hanggang dyan. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Ang haba. Kaya tinawag na king crab eh. King crab legs. Okay, okay. Tuloy. Tuloy ang lamon. Hanggat na masarap ang kain, kain. Okay, okay, mga katigangs. Bye-bye.